A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang paksa po na kukunin natin ngayon is patungkol po sa tinatawag nilang khiyar o yung option sa pagsagawa ng bentahan. Pagkatapos nangyari yung bentahan, halimbawa, nagkasundo na ang both parties sa isang bentahan, ganun pa man, meron silang tinatawag na option. Binigyan sila ng batas ng Islam na meron silang option. Ang option na ito ay maaari during negotiation at maaari after negotiation, o di kaya ay after na na nagkaroon na ng bentahan sa pagitan ng dalawang contracting parties o dalawang nagbebenta, yung nagbebenta saka yung namimili, yung buyer at saka yung seller. So ang ibig sabihin ng option o sa wikang Arabic ay khiyar, ito po ay binigyan ng definisyon ng mga ating mga scholar. Sabi nila is ito yung karapatan ng bawat contracting parties na ipagpatuloy ang pinagkasunduan o di kaya ay ikansela. So ulitin ko, ang tinutukoy na option sa pagitan ng dalawang nagkasundo o dalawang nagbentahan ay ito yung karapatan ng contracting parties. Ang tinutukoy na contracting parties dito is yung buyer at saka yung seller. So, karapatan ng contracting parties na ipagpatuloy ang bentahan o di kaya ay ikansela. So, yun ang ibig sabihin ng option doon. So, ang option is merong uri. Unang uri ng option ay ang tinatawag nilang khiyar al-majlis, yung session option. So, ito yung, ang session option, ito yung tinatawag na under negotiation pa. Lahat ng usapin patungkol po sa anumang kontrata, anumang bentahan, kung under negotiation pa, ang tawag dito ay khiyar majlis. Meron silang pagpipili sa pagitan ng nagbebenta at saka yung namimili. So, dito, kaya binigyan ng batas ng Islam ang bawat parties para magkaroon ng final na decision kung ito ba itutuloy niya o hindi. Kasi minsan, nangyari na habang nandun na sa negotiation, tapos ngayon nag-decide yung bibili na hindi na niya ipagpapatuloy. So meron siyang rights na makapag-decide siya na huwag niyang ipagpatuloy. Ito naman nagbenta, once na under negotiation pa, so meron siyang rights na ibenta ito sa iba. Kapag under negotiation pa.
So once kasi na natapos na yung negotiation, nagkasundo na sila, so bawat isa sa kanila ay may pananagutan. So ang kanilang napagkasunduan ay maituturing na na legal at duty. So dalawa, hindi magkahiwalay ito. Legal yung pinagkasunduan, duty yung pananagutan ng bawat isa. Ang pananagutan na ng nagbenta ay hindi na niya pwedeng ibenta sa iba. Ang pananagutan naman ng bibili, kapag nagkasundo na ay kailangan niyang bilhin kasi maapekto naman yung nagbebenta. So gayon yung dapat na malaman sa pagitan nito. So habang hindi pa natatapos yung negotiation, so meron pa silang rights na umatras o di kaya pagpatuloy. Alinsunod sa sinabi rin ng propeta, sumakanya nawa ang kapayapaan, sabi ng propeta, al-bay'ani bil khiyar malam yatafarraqa. Ang dalawang na nagbebentahan, yung namimili at saka yung nagbenta, ay merong pagpipili na ipagpatuloy ang bentahan o di kaya ay kansela habang hindi pa sila nagkahiwalay. So yun yung unang binanggit doon. So ang wisdom sa pagbibigay sa kanila ng batas ng Islam ng option ay sa panig naman ng namimili is kung siya ay nagsisi doon sa bibili niya, at least pwede pa siyang makatras. Gayun din po, kung meron siyang, minsan kasi namimili tayo ng isang bagay na hindi kinakailangan o di kaya ay kailangan din. Kaso meron pa palang mas higit na kailangan mong paggamitan ng pera. So nung nandun ka na, doon mo palang nalaman na mas kailangan mo pa pala na huwag mo nang bumili sa araw na yun. O di kaya minsan, under negotiation na kayo, tumawag yung, halimbawa, mahal mo sa buhay, sabi niya is, tinawagan ka, kailangan natin ng pera ngayon dahil emergency. So pwede mong i-cancel yung habang hindi pa kayo nagkasundo. So ang option, ang limit ng option ay hindi pa kayo nakapaghiwalay. Habang nandun pa kayo. So ngayon kasi sa makabagong sistema ng bentahan, unlike noong mga unang panahon is ang bentahan harap-harapan. Huh? Pupunta ka na doon sa kan, halimbawa kung nagbebenta ng lupa, puntahan mo yung nagbebenta ng lupa, direkta mo na makausap. Kung doon naman sa tindahan, papasok ka doon, direkta mo nang makakausap, nagkakausap na yung namimili at saka yung nagbebenta. Ngayong panahon, marami ng way ang bentahan na maring nagkakausap na lang sila sa pamamagitan ng internet. Magkakausap na lang sila sa pamamagitan ng tawag. So ano naman ang kwan doon? Ano naman ang maituturing natin na under negotiation? So ang under negotiation sa pamamagitan ng telepono habang hindi pa pinuputol yung linya. So ibig sabihin, habang nag-usap pa kayo, under negotiation pa kayo. Once na pinutol na, sinabi na, benta ko sa'yo ng ganito. Okay, tinatanggap ko. So ganun lang, masalama. So naputol na yung usapin. So, pan na yun, legal in duty na yung inyong napagkasunduan. So malinaw mga bro, legal in duty na ang napagkasunduan kasi natapos na inyong usapin. Yun yung tagal ng option ninyo habang nag-usap pa kayo. Sa pamamagitan naman ng internet, halimbawa kung nag-text ka, nag-send ka sa kanya ng offer, tapos o di kaya siyang nag-send sa'yo ng offer, tapos ikaw naman nag-accept, o di kaya minsan meron ng bago ngayon na isi-send sa'yo yung isang tawag doon, form, pipilapan mo, pagka tanggap mo ng form na yun, pinilapan mo at pinirmahan mo, pagbalik sa kanya, yun na po yung tawag doon, nagkaroon na ng kasunduan. So maraming way ng kasunduan sa ngayong panahon. As long as natapos mo na, nasend mo na kung kayo ay nag-usap sa pamamagitan ng online, internet, so pagka-send mo ng offer, pag-accept niya, natapos yung kasunduan doon. So pag naputol na yung negosasyon, naputol na yung usapin ninyo, it means ay wala ka ng option na umatras kasi tapos na. Habang nasa table of negotiation pa kayo, so meron kayong karapatan na umatras sa bentahan na yon. So yun yung unang option na ibinigay sa iyo ng batas ng Islam na unang option.